Bobby, nakausap ko ang doktor. Ang sabi niya, makakauwi ka na raw. Makakabuti na rin yun para sa'yo. Para may iba ka naman nakikita. Nakausap ko na ng Kuya Chino mo para ihatid ka na sa mansyon.
Mm, mm, ayoko doon. Ayoko doon, Eloisa. Ayoko doon. Gusto ko kala, gusto ko kasama ka lagi.
Pero hindi ba, ang sabi mo,
Hindi. Hindi, hindi, hindi. Yung mga sinabi ko, hindi totoo yun. Lahat ng sabi ko, hindi totoo yun. Hindi totoo na hindi, hindi totoo na hindi ayaw ko na sa'yo. Hindi yun totoo.
ano ibig mo sabihin? Akala ko ayaw mo na sa akin. Bobby, hindi ko kinaya yun. Hindi ko kaya.
Tahan na. Tahan na, huwag ka na umiyak. Pinilit lang kasi ako ni Ate Margot eh.
Ano ibig mo sabihin?
Sinabi niya na sasaktan ka daw niya pag sumama ako sa'yo. Sabi daw niya, papatayin ka daw niya.
Yun ang sinabi niya? Ibig sabihin, nagsisinungaling si Margot?
Hmm. Ayoko mawala ka sa akin. Ayoko mawala ka.